So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel mga katropa at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, pag-usapan natin booster shots para sa mga piglets. Kailan ba natin dapat simulan, dapat ibigay, at gaano ba karami yung dapat na ibigay natin na pakain sa uh, panimulang pakain sa mga <laughs> alagang piglets. So eto guys, dadalawin natin isang babuyang walang amoy at tingnan natin kung ano na yung itsura ng mga piglets na bagong panganak. So tara, let's go! So eto guys, yung babuyang walang amoy. At eto na nga, dalawin natin yung inahin dito. So hello mommy pig. Ay, eto na guys. Ayun. Uh, okay na at magaling na rin yung sugat ng uh, piglets. So nakita natin guys na medyo lumobo na talaga yung mga piglets na to. At talaga naman dumidede pa yung uh, yung iba ano. So bilugan na guys yung pangangatawan ng mga piglets. At uh, nakakatuwang tingnan guys. Nakita natin to sobrang papayat ng mga baboy na to. Pero eto, nakita natin. So okay rin guys kasi buo-buo naman yung dumi ng uh, mga piglets. At eto, kung mapapansin nyo guys, unti-unti nang uh, kumakain dun sa kainan ng inahing baboy yung mga piglets. Kapag ganito guys, uh, ang mga piglets, senyales na yan na pwede na silang mag unti-unti booster. Ayan, pwede na silang i-introduce sa booster. So as early as three days, pwede nang mag-start ng booster na pakain sa mga piglets. Pero para sa akin, sa personal na karanasan, mas preferred ko guys magsimula ng booster sa ika seven days. Ah, yung iba, zero days pa lang talagang nagbibigay na sila ng pakain. Pero para sa akin, hindi practical kasi nasasayang lang. Yung ibang mga piglets talagang hindi pa yan kakainin. More on gatas pa talaga sila sa mga inahing baboy. Kaya practical sa atin na bigyan ng booster uh, feeds yung mga piglets sa seven days. Kasi pagdating guys ng seven days, talagang medyo ano, uh, makikita na natin na nagiging curious na sila dun sa pumupunta na sila sa kainan ng mommy pig at talagang ano, nakikita natin na unti-unti na rin sila guys tumitikim sa kinakain ng mommy pig nila. So etong booster shots guys, ah booster shots, booster feeds is ideally binibigay ito sa loob ng thirty days, from zero to thirty days old. Pero sa atin from seven days old hanggang thirty days, one month. So eto guys, i-introduce sila ng pakonti-konti at hanggang sa ma-reach na nila yung one hundred grams per day. Ayan. Uh, kahit pa konti-konti lang, saboy-saboy lang, okay na yun guys. Kasi magdedede pa rin naman sila sa inahing baboy. Ang importante guys, unti-unti na silang nai-introduce, nasasanay kumain ng mga uh, feeds, uh, para at least pag medyo lumaki-laki na sila is talagang sanay na sanay na sila, lalo na kapag winalay sila.
So ibig sabihin hanggang sa gulang na thirty days old ng mga piglets, eh pwede silang bigyan ng booster shots. At pagdating naman ng ika one month old nila, saka na guys i-start yung uh, pre-starter. So dito sa mga piglets guys, uh, kapag pinakain natin sila, uh, inaasahan natin na yung mga piglets eh, at least titimbang ng hanggang uh, eight kilos. Ayan, minimum uh, seven to eight kilos, okay na. Uh, para at least pagwalay sa kanila, so mga ten kilos to twelve kilos na sila uh, pagwawalay galing sa inahin. So yung iba kasi nagwawalay ng twenty-eight, uh, ikas twenty-eight days pa lang, nag-i-start ng magwalay para maihanda yung inahin para muling maglandi. Uh, itong age group nitong baboy na to guys, ipinanganak tong March thirty-one. So ngayon is pang eight days na nila. Kaya okay na rin guys na talagang i-introduce na sila guys sa booster para at least tuluyang masanay na itong mga piglets na to. Uh, ganun din guys, uh, mag-i-start na rin magkapon dito sa mga piglets na lalaki, mga biik, para at least sa uh, dire-diretso na. Naputulan na to ng ngipin, naputulan na ng buntot, nakapag uh, turok na rin ng iron. So okay na. At yung iba namang mga uh, bakuna para at least maging super healthy sila, maging mas malaki, mas malakas, mas malusog yung mga alagang baboy, eh, unti-unti nang ibibigay sa kanila based dun sa program uh, nitong babuyan na to. So kayo guys, maglaan rin kayo ng sarili nyong program, mga vaccination program, lalong-lalo na sa mga piglets at sa mga inahing baboy. So magkaroon rin kayo guys ng program, kailan ba ibibigay yung vitamin A D A sa inahing baboy para at least manumbalik yung lakas at mabilis na maglandi yung ating inahing baboy. Ganon din yung pagpupurga, importante kasi yon. Tapos pagbibigay ng vitamin B complex para maging mas masigla, mas maganang kumain yung mga piglets, ganon na rin yung inahin. So, so far okay naman yung kalagayan nila. Ayan. So mamaya pa iilawin na to. So hindi naman ganun kalamig din dito, kaya ayos lang. So sa inyo guys, kapag may mga piglets kayo na ganito, iwasan nyo munang mabasa yung mga sahig, lalong lalo na kung semento. Uh, maglaan kayo ng space na hindi nababasa, ayan, para at least uh, hindi magkasakit yung inyong mga alaga. Sa ganitong gulang kasi very sensitive pa ang ating mga alagang baboy at ma very prone sila sa mga lamig, sipon-sipon, ubo-ubo at uh, pneumonia. So ayun guys, isang babuyang walang amoy. So ganun yung ginagawa uh, kapag uh, ganyan na yung age group ng mga alagang baboy. Booster feeds, pwede kayong uh, uh, bumili sa mga suki nyong tindahan. Pwede nyong sa uh, ipagtanong kung kayo ay baguhan pa lang sa negosyo ng pagbaboyan, ipagtanong nyo ano ba yung magandang booster para sa inyong mga alagang baboy na pang-introduce nyo ng mga feeds para at least mas makamura kayo, mas makatipid kayo at Uh, kung gusto nyo naman guys, yun ang ano, yun ang branded kasi hindi naman nagkakalayo yung uh, yung mga presyuhan ng mga booster feeds. At saka napakamura lang guys ng ano, ng isang isang pack. Hindi naman talaga kakain ng napakaraming uh, booster yung mga alagang baboy. Kaya uh, panigurado kayang-kaya nyo sa budget yan. Sa pag-aalaga kasi ng baboy, may kaakibat rin talaga na gastusin. Isa yung mga booster feeds sa mga kailangan ng baboy, parang bilang introduction. Mas maganda kasi guys na i-introduce muna sila sa booster bago kayo mag pre-starter para at least sanay na sanay na sila uh, kapag uh, nawalay nyo na at marunong na at malakas nang kumain yung mga alagang uh, baboy, para hindi na sila guys manibago kung sakaling mag-introduce na kayo ng pre-starter sa inyong mga alaga. So dun sa mga baguhan pa lang sa negosyo ng pagbababoyan, uh, importante guys na uh, maglaan na kayo, mag-create na kayo ng mga program, uh, lalong-lalo na yung mga vaccination, feeding program. So isa yan sa mga bagay na dapat nyong paghandaan kung gusto nyong palakihin at gusto nyong umasenso, lumago ang inyong negosyo uh, ng piggery business. Kahit na sabihin mong uh, nagsisimula kayo, small time pa lang, uh, mas maganda yung uh, paukonti-konti sineset uh, nyo na, uh, nagkakaroon na kayo guys ng guide para kapag pinalaki nyo na yan, tapos um, uh, iniwan nyo sa mga tauhan ninyo. Kasi napakarami guys mga magbababoy yung magsisimula sila, tapos uh, sila yung nag hands on, tapos later on wala silang mga guide uh, para sa kanilang mga tao. So doon nagkakaroon guys ng bulilyaso at lituhan. Kaya mas maganda guys, gumawa na kayo ng program para at least kahit iwanan nyo yung babuyan ninyo sa mga tao ninyo, alam na nila guys yung gagawin. So ang ina-expect natin guys dito kapag nagpakain tayo ng boosters uh, feed sa mga piglets <clears throat> ay uh, at least magtimbang sila guys ng mga seven eight kilos uh, bago natin sila maiwalay o bago tayo lumipat ng pre-starter. So ang pagwawalay ng baboy minsan hanggang ten, ten kilograms at least, or eight, seven, eight kilograms okay na na magwalay ng mga piglets hanggang ten kilograms. Uh, para at least makabigyan rin guys ng pagkakataon yung uh, mommy pig na makarecover kaagad at hindi masayang guys yung panahon. So the more na mas matagal kasi tayo guys na nagwalay ng piglets is the more na mas matagal na makarecover yung inahin at sayang yung time. Uh, alam naman natin guys, for three weeks, three months and three days bago manganak yan. At kapag naglandi, baka mamaya biglang malipasan ng paglalandi o humaba yung paglalandi, biglang maglugon. So dyan guys, mas lalong hahaba yung pag-aantay na naman natin instead na mapapakinabangan na naman natin at tuloy-tuloy yung cycle. So madedelay ng konti, di ba?
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may